So, ayun mga ka-explore, uh, dito ay meron kaming area uh, napapasukin dito sa gubat.
Kasama namin nagtatampo talaga. Kasama ko ngayon si Dukyo. At kami lang dalawa ngayong gabi.
So, ibang area to. So, malakas yung kutob namin na pinamumugaran itong bundok na to ng mga wakwak.
Kasama namin yung
So, kasi doon sa uh, area na pinag-explore namin, mahirap sila mahagilap doon.
tampo talaga nila. Kasi
Kumbaga, naabutan namin papatakas na.
yung nahuli namin na pinatakas namin, sinundan namin doon.
So, so malakas yung ano namin, hinala namin, kutob namin na uh, mayroong nagpupuga dito sa bundok na to na mga wakwak.
So, ngayon, kasama ko ngayon si Dokyo, mga ladies, kaming dalawa.
Hello bro.
Bro,
Aso. Ano bro? Hello bro. Ano yung aso yun bro?
saan ka?
Hindi, hindi yan sasagot bro, aso yan.
Bakit?
Bakit mo tinanong?
Bakit biglang lumitaw dyan sa ano, punong kawayan?
Bakit may, bakit, bakit may asong biglang lumitaw dito? So, nandito kami sa ano, daan pero may biglang lumitaw na aso. Si Smoke tinanong pa. <laughs> Tinanong yung aso. Oh, kamay.
Baka magsagot yun.
Nakakatakot nun bro kapag sumagot.
So, <laughs> ayan mga lodi, no? May kunting halong kaba, pero dinadaan lang namin sa tawa, tawa-tawa.
So, <laughs> nakatagpo kami ng aso, no?
Kasi may biglang lumitaw dito na aso sa kulay itim. Ikaw pa naman, wow.
Bro.
Ikaw pa naman ang makasalubong ng itim na aso dito sa loob ng gubat, sa kawayanan.
Bro, alam mo ba? Bro, alam mo ba ibig sabihin kapag may aso?
Oo.
Kapag may aso, di ba, merong may-ari, merong tao.
May, uh, oo.
Di kaya may tao dito ngayon?
Siguro. Hmm.
Baka may tao dito ngayon. So, ano kaya yung ginagawa niya dito hating gabi na?
Mag, mas, magmasid lang tayo. Iya nga, eh, kung ako lang mag-isa noon, eh, kuma kumaripas na ako ng takbo.
Sige. Uh, maganda to. Parang meron tayong matutuklasan ngayong gabi. May tao dito. Ano kaya yung ginagawa ng taong yun dito? Sa dyan sa likuran na, bantayan mo rin.
Ito, napakasukal ng area na to. Uh, marami pa rin kawayan.
Wow.
Mm.
May sumisigaw, bro.
Oh, may daan mga ka-explore oh. Ang problema, napaka, napakatirik, napakatuktok. Nandun si baba si Smoke. Ano sa tingin mo bro? Ayos lang ba tong daan na to bro?
Oo.
Ayos lang to?
Ayos lang to. Kunting ingat lang tayo. Kasi pag doon tayo dadaan sa baba, baka sabi, oh, mapansin ka agad nila tayo.
Delik delikado, madali tayong makita. Sige.
Madali kasi tayong ma maamoy nila doon.
Sige.
Oo.
Sige, sige. Dahan-dahan lang tayo.
Sige, sige.
Dahan-dahan na, baka madulas ka. Madulas yan.
Tindig ka muna dyan. Ano, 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 ano sa tingin mo?
May naging sisigaw doon sa baba.
Talaga?
Oo.
Meron? Ano ba? Tao?
Oo, oo.
Hayop?
Ano yun? Hayop siguro yun?
Uy.
Hmm?
Ay, ibon yun.
Ha?
Ibon.
Ibon yun?
Oo. Yung
Hmm.
gano'n? Ibon yun bro.
Hindi kaya, oh, yung nag, ah, hindi kaya nagbabadya na yun sa ano?
Ayun oh. Nag, nag, nag ano na, nag, nagsignal na sa mga kasamahan niya.
Oo.
Parang gano'n.
Para ba? Oo.
Siguro, isa yan sa mga uh, ano nila, signal para malaman ng ibang makasama nila na merong paparating.
Hmm?
Oh. Tahimik ngayon dito bro. Wala pa akong napapansin wakwak bro.
May mga lobo no? Ay, ibon na ano? Parang, ano ba?
Napaka ano dito, napaka taas. Grabe. Huwag ka muna gagamit ng pangontra bro ha.
Okay.
Kasi baka wala tayong matagpo ang wakwak dito kapag gumagamit tayo. Kasi kahit malayo pa tayo, nararamdaman na nila yon. Kaya kapag naramdaman nila, wala na.
Oo.
Finish na. Lalayo na sila. Grabe bro. Hindi ka maka hindi makakaabot yung flashlight sa langit bro. Daming mga kahoy at kawayan.
Kaya nga, nakabara.
Oh. Punong-puno yung paligid ng kawayan at mga kahoy. Talagang napakatago ng area na to bro.
Pwede.
Sige, dandahanin natin. So kaya ma kaya mabagal yung lakad namin mga ka-explore. Ah, kasi nakakahingal. Napakatirik niya. Para kang umakyat ng hagdan talaga.
Pakyat.
Ayan oh, hindi niya nasa baba na si Smoke. So doon kami sa ibaba kanina.
Pakyat.
Para kaming, para talaga kaming umaakyat ng hagdan.
Yung mga idol. Hagdan hagdan. Ano, hagdan hagdan. Siguro, ang hirap siguro ito paggawa. Kasi ilang hakbang lang. Malapit na. Malapit lang. Yung hagdan.
Parang merong dalawang daan. Dito at dito.
Wow.
Ano yun? Meron pang malaking puno ng kaimito. Tanaw yung buwan dito. Kaso nga lang, nakasilip lang sa dahon ng kawayan. Napakasukal. Ang kapal ng mga puno dito. Yun, may liwanag o buwan po yan. May buwan pala ngayon.
Kalahati.
Oh, kalahati nga.
Kalahati ng buwan. Buo lang yan. Walang buwan. Kasi kalahati.
Grabe bro, napakasukal ng area bro.
Kaya nga,
Tingnan mo yung ibabaw, oh. Mga, mga puno, kawayan. Siguro bro kapag, ano bro, kapag merong nag-helicopter sa ibabaw bro, hindi to makikita tong area na to.
hindi makikita.
Oo. Pag may tao dito hindi makikita dahil ano?
Pero, pag andito kasi sa bundok, yung helicopter, pataas pa sila.
Mm.
Kasi takot sila na mag, ano, mag, mabangga sa bundok.
Hala bro. Meron na naman bro. May kasama siya. Dalawang aso.
Uy, puti na.
Merong puti.
Puti at saka itim.
Itim. Bro, pansin mo ba? Bakit parang maamo sila bro? Ayan oh, dalawang aso.
Parang, parang, parang mabait sila bro.
Kaya nga.
Ano kaya yung ibig sabihin yun?
Ah, kaya pala kanina, nung nasalubong natin yung itim, ah, sinundo niya yung puti.
Sinundan tayo bro. Mm. Siguro.
Oh, kahit na wakwak no, mas sweet pa rin sila no?
Siguro. Pero hindi natin alam kung wakwak, mga wakwak, alaga ng wakwak.
Kaya,
Parang hindi naman agresibo.
kaya nga.
Parang ano,
Ah, mabait ba no?
mabait, mabait.
Mabait sila. Mabait sila. Nag-
Ang, ang ano dyan, ang wag lang tayong kampante bro, baka,
Iwan ko lang kung normal lang siguro yun na aso.
baka siguro no, normal lang yun na aso.
Oo, pero
Pero ano kasi, hindi nila tayo kilala.
oo.
Ang, ang, ang tanong dyan, bakit uh, dapat ano na, tumatahol na yun.
Dapat oo, tumatahol na sila, di ba? Kasi hindi tayo kilala eh.
Saan ba yun? Wala na, bumalik na.
Bumalik.
Bakit sila sumunod?
Umiwas ng ibang daan yata yun. Andito lang sa ano, andito lang sa...
Siguro bro, kung wala tayo dito bro, wala tayo dito sa gitna na daan, siguro dumiretso na yun dun.
Hmm? Hmm.
Yan oh, sa, sa itaas. So,
Oh, siguro no.
ang gagawin natin, doon tayo, doon tayo papunta sa itaas.
Tara, tara, para mag... Mm.
Para ano,
Para makasunod na sila.
baka, baka yung pakay natin bro ay nandyan sa itaas mismo. Tara.
Tawag ng ano, nagtawag ng kasama yung itim.
Hindi ba sumunod?
Hindi pa bro. Tinitingnan ko sa likod.
Baka pag bumalik yun, marami na yung kasama.
Sinundo niya yung kasama niya.
Buti pa yung mga aso. Marunong pang umakyat sa bundok.
Bro, na, nararamdaman mo bro.
Hmm.
May wakwak sa paligid.
Ha?
May wakwak sa paligid.
Meron nga. Paano kasi?
May wakwak sa paligid.
Baka napansinan.
Ha?
Baka nagbantayan. Baka nagbabantayan bro.
May wakwak sa paligid.
Wow.
La. Narinig mo yun?
Hmm.
Babantay yun bro. Babantay.
Yung tagabantay nila, alam mo ba? Na malayo yun, malayo yun nakatambay sa ano nila, sa tinitirahan nila. Oh. Hindi yun nakatira sa kampo nila bro.
Ha?
Yung tagabantay nila.
Teka, bantay.
Oo.
Parang ano, parang lookout.
Oo. Tagabantay nila, hindi yun nakatira sa oh.
Wala, may manok.
May manok, parang madaling araw na. Tumilaok ng manok. Eh, maaga pa naman. Alas nuwebe pa naman. Alas diyes. Uy. Wow.
Nagsasalita. Bro,
My God.
ito daw yung pinakamalaking kampo nila.
Kaya nga.
Wala.
May nagsasalita mga idol. May nagsasalita.
Wala, ano yun? Saan kaya banda yung nagsasalita kanina? Bro, ito daw yung pinakamalaking kampo nila.
Bro, huwag tayong magkumpiyansa bro.
Oh, may manok.
Oh, may manok nila oh.
Bro, posible bro na may mga kubo dito na kubo dito bro.
Ha?
O mga kubo ng wakwak o baka may may manok, baka may alaga silang manok dito. Yung kapag wala silang nabibiktima, parang ano ba, parang kinukonsumo nila.
Kaya nga. Mm. Kung yung mga anak nila, hindi pa kaya manghuli ng tao.
Ganun ba? Oo. Kung baga hayop, hayop.
Kaya mga hayop muna ang kakainin nila.
Siguro no.
Oo.
Sige. Ah, ito. Dahan-dahanin natin itong pasukin ngayon.
Oo.
So, mas mabuti.
Wow!
Uy. Oh.
My God!
Uy. Ano yun? Bro, maghanda tayo bro. May wakwak sa paligid bro.
May sinilip, huwag ka magkumpiyansa.
May wakwak sa paligid. Bro, gumamit muna tayo kahit saglit bro. Maghanda muna tayo bro.
Sige, sige, sige bro, sige bro.
Sige bro, sige bro.
Hindi kakaiba na to eh.
Antayin natin dito, antayin natin dito.